Nanliligaw daw si Dominic Roque kay Sue Ramirez, ayon sa balitang ibinahagi ni Ogie Diaz sa kanilang online show na Showbiz Update sa YouTube. Kamakailan, napansin ng mga tao ang pagiging malapit nina Dominic at Sue sa isang bar sa Siargao. Sinasabing sobrang sweet nila sa isa't isa, at kumalat pa ang isang video kung saan makikitang naghahalikan sila. Agad itong umani ng reaksyon mula sa mga netizens at nagdulot ng usap-usapan sa social media. Marami ang nagulat sa balitang ito dahil kilala ng publiko si Javi Benitez, ang nobyo ni Sue at kasalukuyang mayor ng Victorias City sa Negros Occidental. Dahil sa lumalabas na issue, nadamay si Javi at naglabas siya ng pahayag upang linawin ang sitwasyon. Ayon sa kanya, 4 na buwan na silang hiwalay ni Sue bago pa man kumalat ang mga balita tungkol kay Dominic. Nagpasalamat siya sa mga alaala nila ni Sue bilang magkasintahan at hiniling niya ang kaligayahan ng dating kasintahan sa bagong kabanata ng buhay nito. Ayon pa sa mga dagdag na impormasyon mula kay Ogie Diaz, nagpapadala raw ng pagkain ang ina ni Dominic Roque kay Sue, na tila nagpapakita ng suporta sa bagong relasyon ng anak.